Hello guys, good morning. Uh, okay, uh, itong tanong. Paano nga ba gumawa ng isang two D elevations gamit ang three D S Max Corona? So, let's start. Papakita ko sa inyo kung paano uh, ang technique. Okay? So, ngayon, meron tayo ditong three D S Max twenty twenty-two. So, ito yung gagamitin natin, gamitin natin sa paggawa ng tutorial. So, full screen siya gamit ang Alt tsaka W. Yan. Yan ang music. Okay, so, for example, meron tayong itong bahay. May nilagay akong bahay dito. Uh, ito ata. Lagay tayo natin ito. So, import ko lang siya, tsaka select all para lahat ng models na ilalagay niya. Yan, ito siya. So, ang gawin natin, gawin na natin muna siyang puti. Kasi hindi tayo magkukulay. Kumbaga, papakita ko lang sa inyo kung paano mag-set up ng, ng, uh, two D elevation sa, sa scene natin. Okay? So, ito. Siselect ko to. Uh, bago ko pala i-select yan, convert ko muna yung scene natin sa Corona. So, make sure ninyo, make sure mo na naka-check ito. Tsaka everything. Okay? Yan. So, once na okay na yan, uh, open natin yung material editor. Tapos, uh, sa ganito, gawin na natin puti siya. Hindi na natin kailangan lagyan ng kulay kasi, yun nga, uh, para yung scene lang yung setup natin. So, ito muna, one eighty lang. Yan. So, after nyan, uh, so mag, dagdagan natin yung detail ng bahay, lagyan natin ng garage. So, ang garage ngayon is, uh, hindi mo natin i-, ano, i-fix ha, na ganyan. Kumbaga, I mean na tama. Align natin. Tapos, convert sa, uh, scale natin sa one hundred lang yung height. Yan. So, pantay na siya sa garage door. Yan. So, convert ko sa poly. Hindi, hindi siya kailangan ng mahaba siya. Hindi siya kailangan malayo, malapit. I mean, napakahaba, hindi. Uh, kahit ganito lang siya. Uh, kahit na maliit lang siya. Tapos, dudugtungan ko siya. Click ito. Ay, click ko yung harap eh, ng gamit ang polygon. Tapos, extrude ko siya ng mano-mano. Kahit ano lang, ganyan, manual lang muna. After nyan, so i-label natin siyang ganyan muna. So, bago pa natin mag-set up ng, ng dagdagang details, i-set mo natin yung camera. So, mag-top view ako. Uh, set ko dito, saka ito, camera, Corona camera. So, meron pala ako ditong ginagamit na uh, tool para maging straight yung camera natin. Ito yung ortho, ortho snapping mode. So, makikita mo to siya dito. Uh, so, customize. Customize user interface. Tapos, mag-add ka lang siya actually ng toolbar. Tapos, mag-create ka ng new. So, ito yung toolbar ko nagamit. Tapos, meron itong, hanapin mo lang yung O. Type mo lang O. Hanapin mo yung ortho. Sa O R ka. O, ayun sa ngayon is O P pa lang. Open na. Ito yun siya. Tapos, i-drag mo lang siya dun sa toolbar na gusto mo. Para mag-appear siya. Tsaka, tapos yan, isave mo pala. Once na nalagay mo na siya dito sa toolbar na gusto mo, isave mo agad siya ito. May save yan. Para next na next na open mo ng Max, nalabas na siya. So, click ko to. Tapos, click ko yan. Once na click ko na yan, pwede ko na siya ma-set na straight na siya yan. Straight siya. Yan. After nyan, i-off ko na to. Tapos, select ko yung target pala. Target ang camera. Yan. Tapos, yan. I-atras ko sa dito na banda. Once na set ko na siya, hindi mo kailangan siyang ilayo, ilapit. Kasi meron siyang settings dito na gamit yung projection ng Corona camera na projection options. Ito. Dito, pwede ka mag-select ng orthographic yan. So, try, try mong type uh, camera mode C. Yan. So, ayusin mo lang. Tapos F four ko, kanina F three. Ito yung F three, yung wireframe. Tapos F four, lalabas yung mga wire niya. Yan. Yan. Lagyan mo siyang ganyan. So, kung gusto mo siyang gawing center, uh, tayo dito. Mag-add configure viewports kayo, tapos safe frame. Tayo muna fifty, tapos apply. Tapos shift F ko para lalabas yung safe frame yan. Dito, dito ako mag-base ng center mo. Yan. Yan, okay. So, once na okay ka na dyan sa setup ng center mo, pwede mo na siyang alisin or hayaan mo lang siyang ganyan. Okay? So, mag-tap ulit ako. So, meron tayong camera. Kung, kung gusto ko pala siyang ilapit o layo, dito, dito sa may projection settings N V R, dito mo siya i-adjust yan. Ah. Yan. Hindi siya sa top view. Yan. So, ganyan. For example, ganyan na sa akin. Ang gusto ko. Tapos, dito, ang balik sa may garage, uh, sa may driveway, ang para maano lang siya, ma, tawag dyan, ma-fix natin siya na makita sa, sa dito sa, sa front. So, ang gawin natin is, ito, vertex, select ko yung vertex, tapos ayusin ko na siya. Tapos itong ginawa natin extrude kanina, pwede ko na siyang i-pull, ay, pa, ay, ano, tama, i-pull, tapos ibaba ko siya ganyan. So, yan, ganyan siya, ayan. So, kung sa left view pa, makita mo siya ganyan. Kapag mag-C ka, kapag mag-camera ka, bumababa na siya, ayan.
Kung gusto mo, check mo yung camera mo, tapos left view mo. Ito yung limit ng camera. Tingnan mo. Pero pwede mo pa umakyat. So, check natin kung pwede natin makita yung ano ah. Ay, hindi. Teka, dito ata. Hindi din. Okay, so ito na siya. So, tandaan mo lang kung saan, kung saan yung limit niya. Yan. No? So, pwede itong iakyat. Dito lang daan. Yan. So, after nyan, ganoon din gagawin natin sa sa ano niya, pathway niya ba, or sa walkway niya. Pwede natin hindi ilagay sa dulo, pwede din ganit, ilagay sa dulo, depende siya. Pero mas sa akin, nilalagay ko talaga sa dulo para matandaan ko kung saan ako mag-stop ng grass ko mamaya. So, after nyan, liitan ko to, ganyan. Tapos, uh, mag-left view ako at ipantay siya ganyan. Para mag para ma-perfect natin siya, itong garage driveway natin, slice natin, nga naka-snap ka dun sa ginawa nating pathway. Yan. So, yan. Click natin ulit, left view. Tapos activate yung vertex, saka i-ano siya, snap siya. Yan. Yan. So, napantay na siya. Okay. After nyan, click ko ulit ito, polygon. Ito. Kasi sa twenty twenty-two, pwede mo siyang diretso na extrude na gamit ng press mo na yung shift sa keyboard mo, saka ganyan, no? Tutubo na siya. Pero kasi sa mga old na version, talagang mag-extrude ka talaga. Yan. Mano, mano ba? Yan. Mano, mano. So, meron ka ng pathway, meron ka ng driveway. Okay? So, next natin gawin is, maglagay tayo ng landscape, no? Sa yung grass ba? Pero hindi muna ako maglagay ng grass. Ito lang muna. Paano lang sa mag-setup. Kumbaga, pakita ko sa inyo kung paano ako maglagay ng grass ba. Hindi mo siya kailangan ilagay na hanggang sa dulo. Kahit dito lang. Tapos, ano ko dito, ganyan. Tapos, ibaba ko siya ganyan. Tapos ito, gumawa uli. Yan. Okay, tapos, shift mo lang para magdagdag. Select ko to, ang, yung plane na ginawa ko, tapos mag-duplicate ako. Gamit ang shift drag kung sa old version, tapos control shift drag sa new version. twenty twenty-two. Yan. So, once na nagawa natin yan, ito na yung gamitin ng pang grass. So, lagyan ko lang muna ng puti.
Okay. So, ito na yun siya, yung mag, uh, ano ng scene. So, try natin muna, ano lang muna, uh, JPEG lang. Puro na material lang. Gawin, gawin natin grass, kumbaga. Para makita nyo lang ba? So, naka-open yung material library. Material editor. So, punta ko sa nature. Dito yung grass. Okay siya. Ito lang muna try natin gawin. Yan. So, tapos yan, i-apply ko lang siya dito. Tapos, lagyan ko ng U V map. Ay, sorry. U V map. Yan. So, ayan siya. Okay. So, kung may puno ka, lagay-lagay mo dito sa likod. Okay na yan siya. Uh, depende siya kung paano siya i-, sa likod niya. Dito ko malagay sa likod, oh. Dito ang part. Dito ang part. Okay. Tapos, okay, ilaw. So, yung sun. Yan. Kung gusto mo sun. Tapos, activate ko yung sky. Okay, kung size yung eight. Tapos, kapag midday kasi, manamano ako, uh, midday ko is five five. Ay, dito pala. Dito pala yan. Kelvin temp. Yan. So, so kasi sa, sa dito, lumalabas talaga yung background niya. So, ang gawin natin is gradient color lang. So, okay niya siya. Tapos, activate natin yung environment, press yung eight. Tapos, lagay ko yung sky dito sa material editor para ma-adjust siya sa mamaya. Tapos, mag-ano muna ako mag interactive. Yan, masyadong maliwanag. So, gawin natin, bawasan natin. point one. Tapos yung sun. So, point one din. Yan. So, masyado pa tayo maliwanag. So, point zero five. point zero five. Yan. Yan. So, ito na yung ano natin, yung setup natin. Kasi, kapag gumagamit ka ng uh, orthographic, automatic, render mo, orthographic na rin siya. Yan. Tapos, naglagay ka lang ng bubo. Tapos, mag-save ka pala, is dapat P N G. Uh, P N G mag-save. Ito yun. Save lang. Para, wala siyang background. Tapos, sa Photoshop, lagyan mo lang siya ng background sa likod. Okay. So, hopefully, meron kayong natutunan dito. Uh, kung paano gumawa ng two D elevations. Kung may tanong kayo at uh, may mga gusto kayong pa gawin tutorial at mag-message sa akin o kaya mag-comment sa baba. Thank you. Thanks for all. Paalam. Bye.